Si Ka-TH ay may natuklasang isang maliit na bato na may kakaibang hugis at hitsura. Ang bato na ito ay may hugis na parang itlog na hindi pangkaraniwan sa mga bato na karaniwang natatagpuan sa isang kalikasan. Dahil dito, nagdudulot ito ng kuryosidad kay Ka-TH na nagtataka kung ang bato ba ay may kinalaman sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita. Dahil sa kakaibang hugis ng naturang bato, maaaring ito ay isang marka o simbolo na ginamit ng mga sundalong Hapon bilang palatandaan sa lokasyon ng nakatagong kayamanan. Isa pang kakaibang katangian ng bato ay ang parang nababalutan ito ng aspalto. Ang aspalto ay isang uri ng material na ginagamit sa paggawa ng mga kalsada at iba pang mga istruktura. Sa konteksto ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang aspalto ay ginamit din ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Ang paggamit ng aspalto sa bato ay nagbibigay ng karagdagang kahulugan sa posibilidad na ito ay may kaugnayan sa kayamanan ni Yamashita. Ang mga sundalong Hapon ay kilala sa kanilang mga komplikadong sistema ng pagmamarka na ginagamit nila upang itago ang kanilang mga kayamanan at iba pang mahahalagang bagay. Ang pagkakaroon ng aspalto sa naturang bato ay maaaring isang patunay na ito ay isang lehitimong marka. Ngayon, ang gustong malaman ni Ka-TH ay kung meron kaya itong nilalamang mahalagang bagay sa loob. At ang masasabi ko dito ay wala talagang tiyak na kasagutan dito kundi ang aktwal na basagin ito para malaman natin ito. Batong hugis itlog. Sa kultura ng mga Hapon at sa Asya sa pangkalahatan, ang itlog ay may malalim na simbolismo. Ito ay tinuturing na simbolo ng mabuting kapalaran o swerte. Kaya naman, kung sakaling makakita ka ng bato na may hugis itlog, kahit na ito'y walang halaga, ang payo ko ay itago mo ito. Ang paniniwala na ito ay nagmumula sa ideya ng mga bagay na may hugis itlog ay maaaring magdala ng positibong enerhiya o swerte. Ang swerte na maaaring idulot ng mga batong ito ay hindi lamang limitado sa aspeto ng pinansyal. Ito rin ay maaaring makatulong sa iba't ibang aspeto ng buhay tulad ng kalusugan, relasyon at iba pa.
Para sa mga Hapon, ang mga batong ito na may hugis itlog ay maituturing nilang mas mahalaga pa kaysa sa ginto. Ito ay dahil sa paniniwala nila na ang swerte at positibong enerhiya na dala ng mga ito ay hindi matutumbasan ng anumang halaga ng salapi. Sa karamihan ng mga kaso, ang mga batong may hugis itlog ay walang laman sa loob. Ngunit, ang kagandahan sa mga ito ay ang kanilang pagiging isang marka o palatandaan. Sa isang nakaraang video, nabanggit ko na ang mga batong ito ay maaring nagpapahiwatig ng isang nakatagong malaking deposito. Ito ay maaaring isang indikasyon na mayroong malaking halaga ng kayamanan na nakatago sa isang partikular na lugar. Batay sa aking mga karanasan, ang mga batong may hugis itlog ay karaniwan na rin itong nakahalo sa mga tinatawag na giveaways. Ang mga giveaways ay mga bagay na binibigay bilang regalo sa mga nakakahanap ng mga ito. Ang mga batong hugis itlog, kahit na ito'y walang halaga, ay may malaking kahalagahan sa kultura ng mga Hapon. Ito ay dahil sa kanilang paniniwala na ang mga ito ay nagdadala ng swerte at mabuting kapalaran. Kaya naman, kung sakaling makakita ka ng ganitong bato, ang mabuting gawin mo ay itago ito bilang isang simbolo ng swerte at mabuting kapalaran. Ang masasabi ko kay ka-TH. Ang posibilidad na ang naturang batong ito ay naglalaman ng isang mahalagang bagay ay hindi malayo. Batay sa aking mga karanasan, ang mga sundalong Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig ay madalas na gumamit ng aspalto bilang pambalot sa mga mahahalagang bagay na kanilang tinago. Sapagkat ang aspalto ay isang matibay na material na maaaring magbigay proteksyon sa anumang bagay na nasa loob nito. Kung sakaling ang batong ito ay naglalaman ng isang mahalagang bagay, maaaring ito ay isang giveaway. Ang giveaway ay isang term na ginagamit ng mga treasure hunters para sa mga bagay na nais ipamigay ng mga sundalong Hapon bilang regalo sa mga nakahanap ng mga ito. Maliban dito, ang giveaway ay maaring isang palatandaan o marka na nagpapahiwatig ng isang malaking deposito ng kayamanan. Sa kabilang banda, kung walang laman ang batong ito, hindi ibig sabihin na ito ay walang halaga. Ang bato mismo na may hugis itlog at balot ng aspalto ay maaaring maging isang mahalagang marka na nagpapahiwatig ng isang lokasyon kung saan maaaring matagpuan ang isang malaking deposito. At sa panghuli ay ipagpatuloy mo lamang ang iyong paghuhukay kung saan mo nadatnan ang naturang bato na ito.
Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.